Welcome to the home of Tatay Digong.
Manila. Hello.
To your right. Then later, from there, going to Boulevard. Ang nangabot ani ba? Siguro ni para ni sa motor.
Mao gani oh.
Oh, kasi magpa-picture ka.
Family picture. Money, money.
One, two, three.
Hello. From Manila and I think hello, maayong hapon. Today is May 18, 2025 and simultaneous po yung mga event natin ngayon from different groups or organizations dahil nagkakaroon po talaga ngayon ng tinatawag nating victory rides, victory celebration po sa mga pagkapanalo ni Tatay Digong as the comeback of a city mayor here in Davao City. At ngayon po, yung iba hindi yata naka ano, kanina ang daming tao dito, ang daming sasakyan kasi meeting area dito kanina, mga sasakyan, mga motor, mga riders, ayan, para po sabay-sabay po silang mag-depart papunta doon sa Coastal Road at magkakaroon po ng rides, no, or convoys at lilibot po sila sa ilang parte dito sa Davao, sentro ng Davao, para po ipakita ang kasiyahan sa pagkapanalo ni Tatay Digong. And also sa kanya na rin po mga anak, si Congressman Paolo Pulong Duterte sa 1st District. Sa 2nd District naman si Congressman-elect Omar Duterte. Sa Pagka first district naman na councilor, the first councilor is si Rigo Duterte and also the vice mayor and present Mayor Duterte, Baste Duterte. Siya na po ngayon ang vice mayor elect dito sa Davao City. So yan, no? Talagang hindi talaga maikakaila ng mga sambayanang Pilipino kung gaano po katatag ang leadership ng mga Duterte dito po sa Davao City at syempre sa ating bansa na rin dahil nandyan po si Vice President Inday Sara Duterte. At ito po yung mga kaganapan sa labas ng bahay ni Tatay Digong. As you can see, meron pong mga nagpapapicture. Okay, konting trivia lang po. Nung hindi pa po ganito yung sitwasyon, nung siya po ay present president pa po, talagang part po ito ng tourist destination ng mga pumupunta dito sa Davao. May mga spots po talaga and isa po sa spot, ito po yung spot na to. Marami po nagpapapicture yung mga tourist. Noon pa yon, lalong-lalo na ngayon. Dahil talagang sobrang sikat na po ni Tatay Digong, hindi lamang po sa Pilipinas, but sa buong mundo, sa buong kasaysayan din po. Ayan. Okay, hanggang dyan lang po. Maraming maraming salamat. God bless us all. Please like, subscribe, and share po Matang Agila Broadcasting Network.